Hola, mga kaabos. Panibagong vlog na naman tayo, mga kaabos. Narito kami habang namamahinga. Ayan. Ito na, natuklasan ko dito ang bagong tanawin. Ito ay sa Getxo. Dito pa rin sa País Vasco nga pinasyalan namin doon. Galing kami sa barko. At ayan, may sinihan pala dito, mga kaabos. Kasi matagal na kami dito, pero nungka ako, hindi ko talaga nasubukan nga makapanood ng sine. <coughs> Pero nababalitaan ko na to sa aking mga anak at sa aking mga apo. Kasi dito sila nagtrabaho yung aking mga anak. Ayan, pero hindi ko lang alam kung nakapasok sila dyan. Ayan. Yan ang salita dito, Cinemac. Cinemac. Ay, ibig sabihin, sinihan yan dito ng ano, ng País Vasco. Ayan. Kaya napansin ko to, kaya inumpisahan ko ulit ang aming panibagong video. Ayan. Tapos, ayan, mga kaabos, oh. Dito, may sa loob, mga meron yan casino. Meron ditong, ano, marami ditong mga Pilipino nga naglalaro sa casino. Saka noon, hindi pa ito, ang iba kasi dito nagsasarado kasi sabi nila, sisirain daw ito. Gagawan daw ito ng panibagong, ano, magandang building. Ayan. Kaya yung iba dito mga ano, nagsarado na sila. Ayan. Ito mga deporte. Ito. Yan ang mga nakapwesto dito. Sa loob nito, meron doon ruleta. Yung kinagigiliwan ng mga iba. Mga pagpapasok pa lang sa trabaho, naglalaro muna sila. Kasi minsan, nagsasapalaran, nananalo. Yung iba naman na minamalas, talo. Kaya kailangan may control ka din sa mga ganyan. Kasi may pamilya tayong binubuhay. Ayan. Kaya huwag mapakalulon sa mga ganyan, mga kaabos. <clears throat> Ngayon, ayan o, mga kaabos. Hindi pa rin kami nakaano kasi namahinga muna kami. Kaya, ayun, ang kabundukan sa tabi pa rin ng dagat. Ayan. Pauwi na kami, mga kaabos, kasi maghahanda rin kami ng aming pagkain.
May kalayuan pa rin ang aming ano dito, aming tirahan. Kaya bibilis-bilisan namin ang pag-exercise. Kaya talaga exercise kami. Kasi hindi kami nagkotse. Lakad lang talaga kami mula doon sa malayo. Kaya tabayanan nyo na lang po mga kaabos ang kasunod. Salamat. Ayan mga kaabos, oh. Ngayon ko lang napansin nga meron palang ganun dito. Ayan, oh. Ayan. 1996, 1972. Ang ganda mga kaabos, no? Ayan. Doon kami nanggaling mga kaabos sa likod niyan. Ayan, yung sinasabi namin nga mga ano, harapan ito. Malayo na ito, nandito na kami sa kabilang kalsada. At katulad din doon sa dinaanan namin, meron din ganito dito nga taguanan ng mga bangka. Ayan mga kaabos. Ayan. Kaya may kanya-kanya silang ano, may kanya-kanya silang pinakadungguanan, pier. Yun. May kanya-kanya silang teritoryo mga kaabos. Ayan si kaabos, malayo na kasi. Nag-video pa kasi ako eh. Gusto ko kasi makunan habang narito kami. Kasi ano dito mga kaabos, ang ganda ng ano, ang ano ngayon. Simoy ng hangin, pati yung tirik ng araw, ang napakaganda. Ngayon po ay alas 12, ano na, mag alas 12:30 na dito ng tanghali. Ayan oh, gaganda ng mga building mga kaabos oh. Yan. Dami mga taong naglalakad. Hindi talaga masayang mga kaabos ang mga ano, ang mga daanan niya nag-exercise. Talagang masaya dito. Doon, doon, maganda.
Video mo muna ako na mag-short video. Sabihin niyo. Dito.
Ayan mga kaabos, oh. Yang mga piso na yan, doon sa kabilang ano, may kalye yan doon. Ay napasok na namin yung mga yan kasi dito sa lugar na ito, nakapagtrabaho dati dito ang aming kababayan na nasa London na, si Maui at saka si Bibot dito, mga kaabos. Matagal sila ditong nagtrabaho. Ngayon, lumaki na ang anak nila. Gusto nang lumipat nila kasi siyempre gusto naman nila hanapin talaga yung swerte. Kahit sino sa atin naghahanap talaga ng magandang kapalaran. Kaya lumipat sila doon. Ngayon tapos na pag-aral siguro si ano, hello, si Bibo tsaka si Maui at saka, ay naku, nakalimutan ko ang pangalan ng isang kapatid niya nga sumunod doon. Ayan mga kaabos. At saka si Anili. Ay Anili, hindi ka na siguro marunong mag-Espanyol kasi maliit ka pa nakarating na dyan. Eh, kami nga, nandito kami pero hindi rin kami fluent na marunong magsalita ng Spanish. Kaya mga kaabos, pero nung maliit ka pa, Anili, nakarga kita at si Kaabos, si Abuelo, siya yung ano, nagninong sa iyo. Ay, siyempre, ninang mo na rin ako. Ayan, pero narito kami, mga kaabos, naghihirap. Hindi naman naghihirap, yung tumatanda na. Tama lang ang aming pamumuhay. Ayan, mga kaabos, nagkamali ako ng salita. Tama, katamtaman lang talaga. Ayan. Wala nang mga trabaho.
Tayo mo muna.
Ayan.
Hindi na kayo pupunta doon mga kaabos, malayo pa yan.
Sana mas malapit na metro doon tayo.
2 kilometro pa yun pinakadulo. Kaya dito lang kami. Mapasok na kami dito mga kaabos. Nandyan ang metro, ang train.
Hanap tayo ng pang-metro.
Nandyan ang train mga kaabos.
Ayan mga kaabos kasi ano pa kami ng pagkain.
Kaya handa pa kami ng pananghalian namin mga kaabos.
Pananghalian.
Kasi ang oras oh, alas 12:40 na. At oo, kaya bueno, bueno mga kaabos.
Sabayanan niyo ang kasunod. Nagkita ulit kami ng aking nakaibigan.
Mupo ka doon.
Ayan o. Galing sa ambulatoryo, nagpa-analysis.
Tingin oh. Yan. Hawakan mo para selfie.
Ayan.
Ayan, galing kami sa ambulatoryo, nagpa-analysis, tapos pumunta sa cruises.
Hmm. Ay?
Oo. Ayan, kasi tiningnan ang tiyan niya.
Ah.
Tapos pagbaba namin, hinatid lang kami ni Adet, pinag-exercise kami ng 2 oras papuntang Deportivo. Oo.
Nag-ano, naglakad?
Lakad lang, kaya wala kaming kotse.
Lakad.
Ngayon, dumaan kami sa Fruteria dyan sa Miguri, bumili kami ng mga kailangan niyang ipuri.
Hmm.
Kasi ayaw niya maggulay na, yung gulay ba. Gusto niya ipasapuri para malalamoy daw niya kasi wala mang lasa.
Mm. Oo. Ah.
Ipakain, wala na.
Walang asin.
Wala na. Kaya ang ano yung natural na lang talaga. Kaya yan mga kaabos, ngayon lang kami nagkita ulit.
Hmm.
Ay naku, Diyos ko.
Hindi ka nag-ano, simba?
Hindi kasi busy nga kami nagbantay.
Eh, nag-ano.
Kaya mga kaabos, mamamaalam, ito yung aking matalik na kaibigan, no. Hi Louie, hi pamilya Louie. Basta hindi ko kayo nakakalimutan.
Hmm.
Ayan.
Mm.
Ayan, oh, kargado. Oh. Dalhin ko sana sa bahay, mananghalian, pero ito, meron siyang kasama. Pero sa susunod sana ay magkita muli kami.
Pauwi na.
O sige na. Ayan mga kaabos. Ano po ngayon? Dito na magtatapos ang aming vlog. Ngayon po ay alas 7 na ng gabi. <coughs> Galing na po kami doon sa tinulungan namin si Karen ng magdamo doon sa garden ng kanyang amo. Maliit lang naman yung garden, lagwerta. At pagkagaling namin sa ano, sa aming mga lakad, bumaba kami galing sa pananghalian. Ayun, ang exercise naman namin yung tinulungan namin si Karen, anak namin na panganay na linisin yung hardin kasi padating na rin yung amo niya sa ano, sa linggo. Kaya siyempre araw-araw din siya may trabaho. Tinulungan namin ni Kaabo saglit. At hindi ko na yun kinunan kasi siyempre hindi natin alam kung bawal doon kunan ang ano ng amo niya. Kaya hindi ko na binidyo, hindi ko na blinag kung ano yung ginawa namin. Ngayon ay alas 7 na ng gabi. Pero maliwanag pa. Andito kami ngayon. Ililibre kami ng anak namin na ano, magkape daw. Ayan. At ayun. Doon siya nakapila. Saan kaya si Kaabos? Ah, nandoon si Kaabos. Baka meron orderin. Ito na ang order niya.
Order ako ng pan de pasas pa kaya lang agad ng 15 minutes lulutuin ko yun.
Oo. Ayan si Kaabos. Oh. Ayan. Mag-ano kami. Magtutumara algo daw. Si Angela, tinawag mo na?
Ayaw? Ayan, dito muna kami. Ayan mga kaabos. Dito ang meriendahan namin dito sa parke kasi yung mga bata dyan man nagpa-park, naglalaro, nag-i-enjoy sila. Kaya habang nandoon, nandito muna kami. Relax muna saglit tapos uwian na kami. Ayan mga kaabos. Dong, magpaalam ka na, Dong. Hanggang dito na lang ang aming vlog. At ito, nakapag-order na si Karen. Ayun, oh. Kumunga, tinulungan namin. Sabi niya, punta muna tayo doon, balik tayo doon sa parke at ano, magmerienda daw. Sabi ko, eh, paggabi na ah. Sabi niya, eh, sige lang. Kaya yun, nag-ano daw siya ng tinapay pero hiniluluto pa saglit. Kawawa naman. Alam mo mga kaabos, lahat ng mga anak ko, ayaw ko nang nakikita nga, ano, gusto ko pantay-pantay silang lahat na walang naghihirap, ganun. Naiiyak ako pag napapansin ko nga kung sino yung parang pinakakawawa. Kaya yun, mga kaabos. Malapit na maluto yun.
15 minutes.
Sige lang, makakaraos din. Lalo na ngayon, tighirap mga kaabos. Eh, wala silang bahay na malilipatan, mahirap maghanap. Kaya naawa ako sa mga apo ko. Kaya yun lang, hindi ko nahabaan kasi naiiyak na naman ako mga kaabos. Hanggang dito na lang, bye-bye. Antabayanan nyo lang pang aming mga vlog. At inaasahan po namin ang inyong pagsubaybay dahil kayo lang po ang aming ano, katuwaan na magsubaybay sa amin. At Ran, thank you Ran, na itinawag mo yung tarheta ko kasi ganito na talaga ako. Hindi na yan mawawala sa akin. Sana nga maano na ito sa akin. Wala pa nga ewan ko kung umabot na isang buwan yung tarheta na yung bago lang yun kasi nawala din sa Pilipinas. Ninakaw. Tapos ngayon, nalakad na sana, nawala na naman ulit. Kaya, Panginoon ko, hindi ko na malaman kung ano na ito nangyayari sa akin. Bueno, pagdarasal ko na lang na sana umayos na yung pagiging malimutin ko. Dahil nervyosa na ako mga kaabos. Malaki nang nagbago ngayon sa akin. Okay, maraming maraming salamat. Sana hindi nyo kaming pagsawaan na palagi nyo kaming subaybayan. Thank you mga kaabos. Bye-bye.